Guys. So ayan guys, so for today's video na naman tayo ulit. So ayan. So ngayon pala guys ay ano ay may papakita ulit ako sa inyo na inipon kong pera. So ayan. So medyo madami na. So madami na yung naipon nating pera. So meron meron tayong maraming mga twenty guys. Ayan no, twenty coins. Ayan, tsaka meron pa tayong ano dito, one hundred na papel. Kasi nandito sila ano eh, sila Tito C J, Tito Harvey at saka Tita Wing kagabi. Kasi araw ng kamatayan ni Lolo kahapon. So ngayon tapos na. So ayan. May one hundred pa ako dito guys oh. Ayan, binigyan ako ni Tito Harvey. So ayan. Ayan guys, so ang dami ko nang naipon na pera. So ayan. So ang higit na nito ay umabot na to ng six hundred ninety. Hala guys, napakadami na. six hundred na yung naabot. So malapit na sa seven hundred. So nakaabot tayo dito ng six hundred ninety yung naipon ko. six hundred ninety yung naipon kong pera na inabot ko. So ayan, six hundred twenty, ano pala, mali. six hundred ninety pesos yung naipon kong pera. So ayan. And guys, so ang date na ngayon ay it's September twenty-eight na. It's Sunday. So five days na lang. Magbe-birthday na ako guys. So Sunday kasi ngayon eh. So pag sa Friday. So sa Friday yung birthday ko, sa Friday. So ayan. So malapit na yung birthday ko guys. So ano na lang, five days na lang, limang araw. So ayan. Ayan, six hundred ninety na yung naipon kong pera. Ayan. six hundred ninety. So bukas kasi guys ay may pasok na rin kami. So ayan. Yan. So post muna natin, iwalay natin yung twenty, twenty coins, twenty coins at saka ano, five pesos at saka sampung, sampung piso at saka limang piso at saka piso lang. So ihiwalay natin na. So ayan na. So napigha, ano ko na, nahiwalay ko na yung mga pera ko. Ito yung ano, twenty, twenty pesos, five pesos, ten pesos at saka piso lang. At saka ito yung papel na one hundred. So ayan. Ito guys, so napakadami nating twenty oh. Ayan. Naipon na natin six hundred ninety. Ayan, six hundred ninety. So malapit na sa seven hundred. So ano na, um, papaabutin pa natin to ng isang libo, diba? So ayan. Ayan guys. Kami na. So sa ano na lang, um, mga sampu na lang yung madadagdagan dito bago tayo mag, bago mag seven hundred yung pera natin. So ayan. So papaabutin pa natin to ng isang libo or one thousand.
So ayan, so nasa six hundred ninety pa lang. So ayan, papaabutin na natin to ng isang libo. So ayan. Guys, bye! Yun lang. Wait lang pala guys, may sasabihin pa ako sa inyo, hindi pa tapos tong video na to. So para hindi mawala yung mga pera ko, nilalagay ko na lang yan dun sa may wallet ko. So kasi itong apat na to puro barya, tapos ito naman papel na one hundred. So ayan. Yan, kasi no, nung sa isa kong video, 'di ba, nung nag-solve tayo, ang pera pa, ang pera ko pa lang ay ano, ay five hundred twenty-two. So ngayon ay nadagdagan pa. Naging six hundred ninety na yung dumagdag, six hundred ninety. So ang bilis pala natin mag-ipon, no? O ang bilis natin mag-ipon, mabilis dumagdag yung pera ko, no? 'Di ba? Ang bilis dumagdag ng pera ko. Mm, kaya nag-iipon tayo eh, kasi lagi tayo binibigyan ni Daddy ng pambaon sa school, 'di ba? Yan. Tas ito naman yung papel na one hundred, binigyan ako nun gagabi ni Tito Harvey. So ayan, so medyo hindi ko na muna sa inyo ipapakita yung pagtago ko ng pera sa wallet ko. So bye na lang. Yun lang, tatapusin ko na tong video na to. Bye!